Hello po sa inyo, mga kachansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, July 19, 2025. At kung kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong ilang tips na para kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong dahil ito pong money oil ay malakas po itong mag-attract ng swerte sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan na ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong mabisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, so pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, iyong-iyo ang araw na ito. Hinintay na ng langit ang iyong kahilingan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 18, 20, 26, 39 at 41. Para sa mga taong Taurus, dumikit ka sa mga taong malalakas ang loob upang mahawa ka rin ng tapang. Habang iwasan mo ang mga mahihina ang loob dahil baka mahawa ka pa sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 24, 27, 33 at 35. Para sa mga taong Gemini, kahit alam mo na ang dapat gawin, magdahan-dahan ka pa rin. Sa pagiging marahan, makakapagpahinga ang iyong katawan at isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 22, 29, 38 at 41. Para sa mga taong Cancer, kontrolin mo ang sarili mo. Sa panahong ito, posibleng lumakas ang loob mo at akalain mong kaya mong makuha ang lahat ng gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 21, 25, 31 at 41. Para sa mga taong Leo, magparaya ka. Ito ang sekreto ng iyong kapalaran na nagsasabing ang pagpaparaya ay magbupunga ng mga swerte at magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 8, 19, 29, 37 at 45. Para sa mga taong Virgo, aanhin mo ang material na bagay kung mapapalayo naman sa iyo ang mga taong nagbibigay ligaya sa iyo. Ito ang ilagay mo sa iyong isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 9, 13, 26, 34 at 42.
Para sa mga taong Libra, huwag mo nang balikan ang mga araw na kung saan ay nabigo ka. Hihina lang ang loob mo kapag nabuhay ka sa nakaraan. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 16, 27, 35 at 40. Para sa mga taong Scorpio, tatanggap ka ng regalo mula sa langit dahil sa kabutihang loob na ipinapakita mo sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 23, 30, 33 at 43. Para sa mga taong Sagittarius, bigyang luwag mo ang iyong sarili. Ang ibang gawain ay ipagpaliban mo muna. Hindi lang ang makina ang namamahinga, dahil maging ang tao ay kailangan din ng pahinga. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 12, 14, 24, 39 at 44. Para sa mga taong Capricorn, magbalik tanaw ka sa nakaraang tagumpay mo na kung saan ay nalalampasan mo ang malalaking pagsubok sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 12, 21, 28, 34 at 42. Para sa mga taong Aquarius, marami ang hahanga sa iyo dahil sa lakas ng loob mo at may ilan pa na nagpapangaraping maging bahagi ka sa kanilang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 17, 32, 37 at 41. Para sa mga taong Pisces, madadalian ka sa mga bagay na hirap na hirap ang ibang tao. Ito ang resulta ng ginawa mong paghahanda, kaya't huwag mong kalimutan na walang mahirap sa taong handa. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 18, 22, 27 at 43.